Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay Kasalanan sa Mga Mata ng Diyos. Kasalanan sa mga mata ng Diyos. Alam natin mga minamahal no, na masama ang kasalanan. Alam po natin yan. Dapat tayong umiwas sa kasalanan. At kung tayo may magkasala, dapat tayong magsisi agad, talikuran ang kasalanan at huwag gagawin muli. With ba't mga minamahal na kahit mga Kristyano kumisan, maaaring hindi po nangyari ang mga bagay na ito, na parang kasalanan po ay isang magaan na bagay lamang. Para sa akin po, maaaring isang dahilan nito, atin po hindi nakikita ang kasalanan gamit ang mga mata ng Diyos. Kung paano nakikita ng Diyos ang ating mga kasalanan. Tunay po ang kasalanan po ay napakagrabe at seryosong bagay para sa ating Diyos. Ay nga po sa mga awit five, four hanggang six, sa Psalms five, four to six, hindi nalulugod ang Diyos sa kasamaan, mga maling gawain hindi niya pinapayagan. Hindi makakatagal ang mga palalo sa kanyang harapan, mga gumagawa ng kasamaan ay kanyang kinausuklaman. Pinupuksa ng Diyos ang mga sinungaling at galit siya, ating Panginoon, sa mga mamatay tao at mapanlamang. Kaya mga minamahal, napakagrabe po at seryoso ang kasalanan sa mga mata ng Diyos. Ito nga pinapakagrabe, napakaseryoso, na yan po sa unang Pedro one eighteen nineteen, ang pinantubos sa atin ay hindi ang mga bagay na isira, tulad po ng ginto o pilak, kundi ang mahalagang dugo ng ating Panginoong Hesus, ang korderong walang batik at kapintasan. At napakagrabe po seryoso ng kasalanan sa mga mata ng Diyos, na kabayaran po ng ating kasalanan ay kamatayan. Hindi lamang kamatayan sa pisikal at spiritual, kundi kamatayan po na wala hanggang paghihirap sa impyerno. Kaya mga minamahal, tayo ba, napakadali ba sa atin ang magkasala? Na gawin ang mga bagay na masama? Napakadali ba sa atin na lumiban sa ating mga tungkulin sa ating Panginoon? Napakadali ba sa atin ang lumabag sa mga utos ng Diyos? At saktan ang kanyang damdamin? No, ating makita po ang ating mga kasalanan gamit ang mga mata ng Diyos. Bakit para po sa ating Panginoon, ang kasalanan ay seryosong bagay. Maraming salamat.